Ang hanap mo ba'y ihaw-ihaw na hindi lang pampulutan, pwede rin pang ulam? Dito lang po yung matatagpuan sa Kapayapaan Road. Malapit lang po sa Iglesia ng Cristo. Let's go! Nandito nga pala ako mga kaputrip sa may Kapayapaan Road para tikman ang kanilang ihaw-ihaw. Ang dami nyo nga pagpipilian dito mga kaputrip. Meron ditong isaw, laman, dugo, at saka ulo ng manok. Hindi nga lang ito pampulutan, pwede rin ito ulamin mga kaputrip. Sulit nga mga kaputrip ang kanilang ihaw-ihaw dito. Bukod sa malaki na masarap pa. Ano pa inaantay nyo mga kaputrip? Tara, samahan nyo ako tikman ang kanilang ihaw-ihaw.
So yung mga kapo trip, nandito tayo ngayon sa ihaw-ihawan ng aking kakilala. Yan, napakaganda dito at napakasarap ng pagkain nila. Siyempre titikman nila natin yung kanilang isaw. Titikman. So guys, yung sausawan nila, oh. Sarap pa. Gusto ko yung maanghang, saka yung matamis, pag-ahaluin ko na. Ayaw ah.
I'm giving it my all. I'm not getting take
Ah, mga kapo trip, tara kain tayo. Mm, sarap. Ah, mga kapo trip, punta na kayo dito. Pasyalan nyo na. Hindi lang itong pang-ulam, pwede rin itong pampulutan. Anytime.
At anong pang inaantay nyo kaputrip kung mahilig kayo mamulutan, no? Bumili na kayo dito, malapit lang po yan. Dito lang yan sa Kapayapaan Road. At bukod nga sa mga ihaw-ihaw na masarap na, masarap din po ang kanilang sausawan. At ang bait nga rin mga kaputrip ng may-ari ng ihaw-ihaw. Ang daling i-approach. Kung nagustuhan mo kaputrip ang video na to, paki-like and follow and share naman nito. Maraming salamat mga kaputrip. Shoutout nga pala kay Jeff Fernandez at kay Tata Sadiwa. Solid supporter na. Mga kaputrip, hanggang dito na lang. Thank you for watching.